Nag-usok-usok yung ano dito, mga kaobra, oh. Ganda ng view dito. Ayun siya. Ayan yung kalsada. Ayan naman yung motor ko, mga kaobra, oh. Nakaparking. Ganda ng mga view nga talaga dito sa kabundukan, no. Doon sa malayo, dahil umaambon, usok-usok yung kabundukan doon, no. Ganda ng view. Berde na berde talaga, mga kaobra. Paling natin dito yung camera. Ayan, umaambon pa, mga kaobra. Ayan yung ano. Ayan. Ganda ng view dito. Ito tayo, maglalakad tayo dito. Papakita ko sa inyo yung bundok. Nandito tayo sa gitna ng bundok. Ito tayo dun. Ganda ng pasyalan dito. Bundok na bundok talaga. <laughs> Bundok na bundok talaga, mga kaobra. Ito, mga kaobra, dahil umuulan, no. Ito si kaobra, oh. Hi, mga kaobra, maglalakad tayo sa kabundukan. Ayan. Yan na si kaobra. Yan na, umuusok-usok dun, mga kaobra, na. Siya dun. Yan, malayo na yan. Magandang ano ngayon kasi dito. Magandang view dahil umaambon. Ganda ng ano, ng ulap sa bundok, oh. Ayun. Ito yung kalsada, oh. Punta pa tayo doon sa dulo. Ano doon, oh. Grabe ganda ng view dito, <laughs> mga kaobra. Punta tayo doon sa pinakadulo. Wala man lang dito dumadaan. Walang dumadaan dito na mga ganitong oras. Grabe. Gaganda ng ano dito, ayun, oh. Sa kabundukan, mga kaobra. Yan, nandito tayo sa pinaka nindot ng kabundukan, oh. Wow. Grabe, ang ganda. Yung mga kaobra, oh. Saan ka pa niyan? <laughs> Ang ganda talaga. Ang ganda ng view. Yun siya, mga kaobra, oh. Para siyang ano, umuusok-usok. Hello. Nandito na lang. Grabe. Mga kaobra.
Ayun, may dumaan. Ayos. Bawing-bawi sa pagpunta rito.